Ang kaibigan umiibig sa lahat ng panahon. Yan ang kahulugan ng kaibigan. Paano ka maging kaibigan? Ay matuto kang umibig sa lahat ng panahon. At dapat ang kaibigan, chine-cherish yan. Hindi lang yung kaibigan mo, pati kaibigan ng tatay mo, utos ng Diyos eh. Huwag mong pabayaan eh. Basahin natin sa Kawikaan 27:10.
Ang iyong sariling kaibigan at ang kaibigan ng iyong ama ay huwag mong pabayaan, at huwag kang pumaroon sa bahay ng iyong kapatid sa kaarawan ng iyong kasakunaan. Maigi ang kapwa na malapit kaysa kapatid na malayo.
Kita mo? Kaibigan mo, kaibigan ng iyong ama, huwag mong pababayaan. Parang ipinipreserve yan eh. Para matupad yung salita ng Diyos na ang kaibigan umiibig sa lahat ng panahon. Hindi parang pag wala ka ng pakikinabangin, ayaw mo na siyang kaibigan. Sabi nga ng kawikaang Ingles, make new friends but don't forget the old. For new friends are silver and the old ones are gold. Tama yun eh. Tama yun. Nasa Biblia yun. Ang kaibigan ng